Hello po mga kalbularyo, magandang umaga sa ating lahat. Magmarites muna tayo kasi naghihintay ako ng misis ko. Andun pas palengke. So andito po ako ngayon mga kalbularyo sa public market namin dito sa Bogo City. Ito po. Oh. So ayan, na ngayon naghihintay pa ako ng misis ko. So usap-usap muna tayo mga kalbularyo. Ang maisabi ko lang sa inyo mga kalbularyo, huwag kayong mahiya na mag-upload ng video. Kasi hindi naman ibig sabihin niya nag-upload tayo ay nagyayabang na tayo. Hindi yan mga kalbularyo ha. Ang para sa akin lang, iwan ko sa iba, pero para sa akin lang, yung <clears throat> nag-upload tayo ng video ay parang katulad sa akin, nag-upload ako para na makakuha din tayo ng ideya kung paano aayusin bilang isang mekaniko, para ma-share na lang natin yung kaalaman natin. So kung ano man ang mga experience natin na ginawa natin at nag-success tayo, in-upload natin yan para makita sa ibang tao at sa ganun, meron na silang idea kung anong titirahin nila. Wala nang pasikot-sikot mga kalbularyo ba. So ganito na lang mga kalbularyo, pag meron tayong ginagawa, this is inclusive for the automotive industry lang ha. Pero kung meron tayong ginagawa ay straight to the point na tayo, wala na tayong ibang gagalawin pa kung alam na natin kung ano yata ang problema. Kung ano ang problema niyan, huwag na lang kayong magpasikot-sikot pa para wala nang aksaya ng oras. At sa ganun mga kalbularyo, yung customer natin ay hindi masyadong makagastos ng malaki. So ayan lang po mga kalbularyo, magtulungan lang tayo dito. Wala tayong mga ibang gagawin, yung pahambog-hambog, ano yan, ano bang sa Tagalog yan, yung yabang-yabang, hindi yan pwede dito sa atin mga kalbularyo. Ginawa natin ito mga kalbularyo ay para magtulungan tayo bilang isang mekaniko. So ang payo ko din sa mga fresh graduate ng automotive at sa yung nakapasa ng Insito, never stop learning. Kasi sa ganitong industriya mga kalbularyo, sa katulad ko, ay hindi ako talaga sumasang-ayon na kapag ikaw ay matanda na, ang ibig sabihin ko ay yung may edad na, ay veterano ka na. Hindi yan. So ang para lang sa akin mga kalbularyo, ang prinsipyo ko lang ay huwag kang tumigil sa pag-study mo. So kailangan dito mga kalbularyo, time to time, meron tayong maintindihan, meron tayong matutunan. So yan lang po ang masasabi ko sa inyo mga kalbularyo. At kapag kayo ay meron ng ideya, huwag naman kayong Parang hindi nyo binigay sa iba. Para sa akin, hindi yan maganda. Wala namang mawawala sa atin pag i-share natin ang ating ideya sa iba. So ganyan po mga kalbularyo. From now on, yan lang ang gagawin natin. Magtulungan tayo. Huwag tayong magsiraan kasi wala namang ibang magtulungan kundi tayo lang. Okay? So ganyan lang po mga kalbularyo. I hope na maintindihan nyo lahat. Okay po, maraming salamat. To God be all the glory.